Isang magandang araw mga kalakwatsa, at for today's video ay ito na nga yung ride natin papuntang Monte Maria. So makikita nyo naman guys, ngayong araw ay napakaulan. Dapat nga ay hindi na kami tutuloy kasi sobrang ulan. Pero hindi pa rin kami sumuko at dumiretso pa rin kami. At ayan na nga guys, buti na lang at kami tumuloy dahil nga sa pagdire-diretso namin ay ito at maaraw dito sa papuntang Monte Maria. So ayan, dumaan kami sa bagong ginagawang bypass road pero ang nakalagay sa Google Map ay Star Tollway. Ayan naman ang daan papunta doon at ito ang itinuro ni Google Map malapit. So ayan na nga guys, nakalampas na nga kami doon sa bypass road at nakikita na natin itong dagat. So itong daan ito ay malapit na tayo sa Monte Maria. Kaya naman guys, samahan nyo kami papuntang Monte Maria. Let's go! At sa punto nga ito guys ay natatanaw na namin ang statue ni Mama Mary. So ayan, diretso lang tayo sa pagbiyahe at makakarating din tayo sa ating patutunguhan. Tara na! At ito na nga, nakarating na tayo at nakaliko na tayo dito papasok sa entrance nila. So pag dating natin dito sa gate nila ay magbabayad tayo ng 10 pesos para sa entrance or parking fee na yon. Wala namang entrance, parking fee lang, magbabayad tayo sa motorcycle ay 10 pesos. At ito na nga, tumaas na tayo para mag-park ng ating motor. At finally, nakarating din tayo dito sa Monte Maria sa ilang oras nating patigil-tigil dahil sa pagbugso-bugso ng ulan. Dahil nga alam ko na may paparating na bagyo noong kami umalis, eh tumuloy pa rin kami. So hindi kami nabigo at kami nakarating ng ligtas at maganda ang panahon.
Kasi yung video ko yun, Monte Maria.
Kaya naman guys, tara na, paakyat na tayo sa simbahan.
May tao ah. Tao nga. Meron. Tayo? Tara.
At ito na nga guys, dire-diretso na kami sa pag-akyat. So wag niyong kalimutan magdala ng tubig dahil napakainit para naman stay hydrated tayo guys.
Wala tayong shades. Ang na.
Ayan, tumigil muna kami dahil nga sobrang nakakahapo at pataas nga kasi. So pagdating nga namin dito ay kakatapos lang ng mass. Kaya naman pumasok na lang kami at syempre dasal-dasal din tayo ng konti at nakarating tayo ng ligtas at matiwasay dito sa Monte Maria. So after nga natin dito guys sa chapel ay nagpunta tayo dun sa likod para bumili ng ticket sa kanilang view deck.
Hawakan mo nga.
Tataas tayo sa 17th floor. So ang ticket nga pala sa regular is 150 and sa senior, student, and PWD ay 100 pesos. So ayun guys ang babayaran nyo para makarating kayo doon sa view deck. Ayan na nga at nakasakay na tayo sa elevator going to 17th floor guys. Tandaan nyo, napakataas. Kaya doon sa mga may fear of heights, sigurado naman kayang-kaya nyo dahil safe naman sa taas at may mga nagbabantay naman doon.
Ayan, lalabas na dito. Diretso na agad.
And finally, after ilang minutes guys, ay nasa 17th floor na tayo. So ayan na nga, lalabas na tayo going to view deck. At marami tayong kasabay dahil 21 persons ang sakay ng elevator. So ayan guys, sa 150 mo ay sulit na sulit yung makikita mo dito na view. Dahil yung 360 view ay super busog na busog ang mata nyo sa view na makikita nyo. Minsanan lang to guys, kaya try nyo pa kapag pumunta kayo dito sa Monte Maria. At ayan na nga guys, makikita nyo. Yan si Mama Mary.
Oh, shit.
At madaming tao dito sa taas. Don't worry, safe naman dito guys. Dito sa kabila.
Parang nakasakay sa ano. Alam mo yung sa Ferris wheel ng ano, Tagaytay.
Oh my God. Medyo maganda.
So, nagpasok kami para makita namin yung other side nitong Batangas dito sa loob nitong statue. So, ayan guys, yung other side. Makikita niyo din yung ganda din ng view dito. So, halos nakapalibot dito ay dagat. Worth it guys! Kaya naman huwag niyong kalimutang itry kapag nagawi kayo dito.